Uga. <laughs>
Oh, anong daan na ito eh. Hindi nagkahula ito. Hmm.
Yan, hirap pag uh, rough road ang daan. Diyan. Ang laman niyan ay ano, kupra. Yan.
Bila, kumuha ka ng isang sako, dali.
Kupra ang laman niyan.
Kakarga natin dito, dali. Wala, lapit ako. Kuha ka. Kaya mo yan. Malakas ka.
Yan guys, galing yan sa bu- bundok. Yan yung nagbaba ng ating baboy.
Babae, babae. Tingnan mo nga.
Hindi ko nagtingin ha. Kasi ako'y nag-video.
Mas malaki pa sa dede mo yung dede.
Ha?
Mas malaki pa sa dede mo yung dede. Kung ang tao ay gaya madami dede, ano?
Yan. Hirap. Yan.
Yung driver no?
Baka siya rin. Hindi, parang <laughs>
Ha? Oh.
Yan po.
Aba, aba, aba. Hahauling yan.
Sa bayan yan o sa pala, pa Maynila.
Hindi yan, ano lang yan. Ihahauling pa yan doon sa sasakyan nilang malaki ikakarga yan. Ah, nadulas eh.
Ngalay. <laughs> Wala na akong ano. Yung stand.
Ito yung aso.
Aso ay nasa taas.
<laughs> Natiti na yun.
Takot bumaba. Bakit ko kasi nilagay dyan ang aso? Alam na malalaglag na.
Aso guys, oh.
Kaya,
Hindi nahulog, hindi nakapit yan.
Yung <laughs> Ito niyo yung aso. Oh, di ba ang galing? Nasa taas.
singgaling lang ni Binway. Mas magaling pa nga aso kay
Ayo. Mamaya ako.
para pinapatay yan dyan eh.
Ayan o, aso.
Wala pa tayo dyan eh.
Pagbaba niyan.
<laughs>
Walang, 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 pulis, pa, walang pulis pa, era?
Hindi makagalaw.
Di lang nagalaw at saka tinga. Huwag mo tawagin, huwag nalaglag yan. Like, ka. Babayadan mo yan. <laughs> May nahanap ako dito eh. Ayun. Yan, elementary yan sa elementary school. Si John Jonas Geredos.
Huwag kang bibitaw, preno.
<laughs>
Kapit lang.
Kapit! <laughs>
Kapit ng preno, pag bumitaw ka, lagot ka.
Hindi kumapit din naman.
Magbabay.